Mapapalaban ka naman talaga sa kainan kung ganito kasarap ang ulam. For today's recipe, magluluto tayo ng ginataang hipon with kangkong at salted egg. So ano pang hinihintay mo? Tara at magluto na tayo. Isinalang ko na yung ating kawali at nung mainit na ito, naglagay na ako ng butter, sinamahan ko na rin ng mantika. Pagkatapos ay ginisa ko na itong ating sibuyas at bawang. Basta kapag lumabas na yung aroma ng bawang at sibuyas, pwede na yan. Mas masarap ito kapag may konting kick ng anghang, kaya naman naglagay ako ng dalawang pirasong siling red. Pagkatapos ko itong haluin, isinunod ko namang inilagay itong salted egg yolk. Dalawa ang nilagay ko, sinamahan ko na rin ng konting puti nito. Siyempre, huwag mong kalimutan itong durugin. Pagkatapos ay halu-haluin mo lang. Tinimplahan ko ito ng oyster sauce at patis. Tansya-tansya lang ang paglagay ko ng ating pampalasa, kayo nang bahalang mag-adjust. Pagkatapos ko itong haluin, isinunod ko namang inilagay itong ating coconut cream. Naglagay din ako ng konting tubig bago ito hinalo. Pagkatapos ko namang haluin, hinayaan ko munang mag-simmer for 2 minutes bago ko sunod na inilagay yung ating hipon. Pagkatapos ko itong haluin, ay tinakpan ko na at hinayaang kumulo for 2 to 3 minutes. After 3 minutes, chinek ko ito at hinalo-halo na rin. Habang hinahalo ko sa part na ito, yung tiyan ko nagrereklamo na kasi naman amoy pa lang, nakakatakam na. Pagkatapos ko itong haluin, ay sinunod ko namang inilagay itong ating kangkong. Pwede rin kayo maglagay ng talbos ng kamote o di kaya naman spinach. Lumalaban itong kangkong kaya medyo mahirap sa paghalo. Pagkatapos ko itong haluin ay tinakpan ko na at hinayaang kumulo for 3 minutes. Yay! Sa wakas, luto na ang ating ginataang hipon with kangkong at salted eggs. Sino ba naman ang hindi matatakam? Itsura pa lang. Nako, ewan ko na lang kapag natikman mo. Kaya naman, para mapatunayan mo, ito na ang lutuin mo next time. O siya, thanks for watching. Kita-kits ulit tayo next time. Don't forget to follow my page for more recipes. Bye! O siya, kain tayo!